Good morning po. Silipin natin yung tanim ni Kuya Joe. Ayan, silipin po natin yung gulayan ni Kuya Joe. <laughs> Tingnan niyo, ang ganda. Nakakatuwa. Ayan. Ang lalaki niya, oh. Ampalaya. Actually, nung una, umpisa, ang habol namin dito, ang gusto namin yung kanyang mga talbos lang kasi masarap itong ilagay sa tinola, munggo, salad, kung ano-ano pa. Tignan niyo po ito, giant. Uy! Ano yan, natatakpan. <laughs> Tignan niyo po ito, giant. Ayan, look, ang haba, di ba? Oh. Meron pang nakabitin dyan. Ay, ito talaga ang malaki. Naninilaw na. Pagdating namin galing ng holiday, ganito na sila. Mayroon pang nakabitin dyan, oh. Ayan, mga bulaklak. Marami pa. Napakayabong. Very fruitful talaga. Ayan. Silipin naman natin yung mayroon pa pala dyan. Tatlo lang po yan ha, tatlong puno lang. Pero talagang napaka-fruitful niya. Mayroon pa doon. Diba? Ito naman yung kamatis ni Kuya Joe. Yan, mula sa puno, pataas, puro bunga. Diba? Hanggang sa likod. Yan, hitik. Tignan nyo, paakyat tayo hanggang sa taas. Imagine, hanggang sa tuktok. Yan. Pababa. Ang dami. Yan nga eh, oh. Ano na. Pumutok na. Yan. Ang dami-dami. Hanggang sa taas. Ito naman yung kanyang sili. Yung sili, ang dami na po naming nakuha dito. Na harvest. Ayan, marami pa siya. Dami niya, oh. Oh. Diba? Kung sinong may gusto dyan, mag-message lang at padadalhan ko kayo. <laughs> Ito naman, yung mga mahihilig sa talong dyan. Ayan. Look. Ito yung variety na yung mapayat na mahaba. Tignan niyo, marami pa siyang mga, ayan. Tignan niyo ito, kumpol-kumpol. Ito. Ayan, mahaba siya. Ay, ito ang mahaba talaga. Itong B. Ayan. Ayan, super haba niya. Ayan, diba? Kung may tinanim, may aanihin. Diba? Nakakatuwa lang po. Proud lang akong ibahagi sa inyo tong munting gulayan ni Kuya Joe. <laughs> Thank you for watching.